Tara, ato to sila ato atong bulihon.
Outfit check. Outfit check.
Outfit check.
Outfit check. Kasi wala taon na to tong kanito pulubi.
Tara, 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 tara. Tara, tara, tara. Salamat. Naanap ko sa nina.
Asa na, asa na, asa na. Oh, sama na, sama na, sama na. Mina, mina, mina. Mina. Ha? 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 Ha?
Ha?
Ha? Pulubi. Pulubi.
Ruby, Ruby ta.
Pulubi.
Kailan dito Ruby ah.
Mina sina, mina sina, mina sina, sina. Ano palit na? Ano palit ni?
Ruby.
Wow, gwapo ni.
Wapo ni dapat. Ingali kay pero man basta mo. Ingali kay pero man.
Yes.
Layas, layas, layas.
Yes. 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 Oh, ito no. Oh, ito. Yes.
Oh, ito, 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 ito.
Ato, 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 ato.
Bago na to, to, bago na to. Bago na to.
Ato na itong mabuang.
Tingnan na, pahuway. Ikaw. Naon na pa rin baho ito eh.
Nana pa rin baho diraw, lamiya yung ulo ko eh.
Ayaw!
Sus, lamiya yung ulo ko eh. Nana pa kang bawa ka. Sus.
Kalo!
Mga kalo nimo, wa pulos. Wala wa, layas, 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 ay pulos. Wa, wa. Go, go.
Kalo!
Wa na mo, wadadan mo sa ako. Dadan mo sa ako. Wa, wa di sa magyanan. Wa.
A few moments later.
Ako to ng bully sa kuno. Unsa kay trabaho nila karon? Lakaw sa ko karon. Mga tuon. Atuon sa nako tong mga trabahante na ko dito. Unsa na kato sila? Sini kayagaw to ba? Tara.
Boss, balay, uy. Boss, baliin na may Christmas light ba?
Ayo. Wala. Uy, unsa man?
Ayun na. Kol, limos kol.
Ay, kamo mo to ng bully sa kuno. Oh, ito pala yun, no? Kamu mo ng bully. Eh, sulod.
Ang bilis, ang bilis talaga ng panahon.
Sulod, sulod. Ka- Kamu, kamu na nang mulakaw unta ko, kamu na lang akong unahon. Sige, sulod, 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 sulod.
Salamat, salamat, salamat.
Salamat sir, salamat sir, salamat.
Wala, wala na tayong pagkain, no?
Wala tayong pagkain.
Huwag kami dito. Luhon-luhon ako. Ay, painom mo itong tubig. Araw, tubig. Inom mo.
Salamat kol.
Salamat, salamat
Salamat, salamat sir.
Salamat, sir.
Uhaw na.
Sir, dapat wal- wala mo nang bully. Kay mabully mo, wala wala mo wala mo mararating.
Wala mo'y maabot kung mambuli mo.
Pasensya na, Kol.
Salamat kay sir.
Wala yang gabay ng Diyos.
Sorry kay sir, sorry sir.
Oh, sige, patataw- patatawarin na, na natin kayo.
Gaw sa sanina, baho naman kayo.
Gani no, go na gani kayo.
Wala na tayong sanina.
Hmm, oy.
Ay, wala mo sinina. Oh, magkuha ko dire. Oh, para sa iyo to.
Eh, sala salamat kay Kol.
Salamat, salamat kay sir, salamat kay sir.
Amo na imuha ni.
Salamat kay sir. Salamat kay sir.
Oh, sige.
Salamat kay sir ha.